Aries, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas kwatro A M hanggang seven ten A M. Kung masaya ka ay lalong gaganda ang swerte at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa one P M hanggang four fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at muli ay mayroong fifty-one minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Red na kulay ang dapat mong iiwasan muna ngayong araw. Taurus, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng four A M hanggang seven fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Basta iiwasan mo ang kulay green muna at pag nagbalato ay rest muna para mas makaipon pa ng swerte. Gemini, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng three P M hanggang six ten P M at may fifty-two minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-one minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Lasing na player ang dapat iwasan at kulay yellow.
Cancer, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-five minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na forty-nine minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Dapat ay huwag kang masyadong magbabalato ng iyong panalo dahil doon ka mabilis na mauubusan ng buenas, at iwasan mo ang kulay pink. Leo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na forty-eight minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-one minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Silver na kulay ang iyong iiwasan at huwag kang magsusuot ng damit na masikip at may kulay pink din. Virgo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Yellow na kulay ang dapat mong iiwasan muna ngayong araw. Libra, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na forty-six minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo.
Simula ng eight P M hanggang eleven ten P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Iwasan ang player na laging madaldal muna ngayong araw. Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa one P M hanggang four fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-two minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Pink na kulay ang iiwasan at player bastos kung magsalita. Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng six A M hanggang nine ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay seven P M hanggang ten ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Pink na damit ang dapat mong iwasan mong isuot muna ngayong araw. Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may fifty minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-four minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Brown ang iiwasan mong kulay ngayong araw. Aquarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-one minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Pisces, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may fifty-two minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may fifty-two minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Umiwas ka muna makipakwentuhan sa mga babae ngayong araw, at sa kulay brown muna ngayong araw.